Hello guys, good morning, good morning to each and everyone. Now I'm going to work. Prepare, prepare. Tapos maligo. Ito, magsuklay. Mahirapan magsuklay ng buhok ang sobrang taas. Hatiin ko na lang siya sa ano, two sides para mabilis ang pagsuklay. Ayan. Suklay sa buhok. Tapos, i-ano yan siya. I- iipit kasi bawal siya ma-open. Sana ba yung ipit ko? Ayan. Gamit ko yung ipit ko. Ang bilis lang mag, ano, mag-ayos ng buhok. Hindi ba? Ganun lang siya. Pag sa ano, <laughs> sa bundok nakatira. Wala nang gamit ano, shampoo. Ano na lang, niyog. Mahal shampoo. Diba? Tataba pa yung ano, buhok natin. Yan lang siya. Simple. Ayan, iipit siya. Diba? Ready na. Ready for work. Good morning, good morning guys. Good morning sa ano, Saudi Arabia. Paano ba lumaki ang mata? Gusto ko laki ang mata. <laughs> Para matikita. Ano na pala. Good afternoon na sa ano, Philippines. Dry ng mata ko.
Video muna before mag-ano, mag-work. Ano nang time ngayon? Ewan ko, ano nang time? Going to ten na ata <laughs> ngayon. Natagalan pagising. Bye-bye guys, that's it. And more power, God bless us all. Mag-ingat po kayo sa kahit saang sulok po kayo. And God bless. Ano nangyari sa, sa isip ko? Ito na. twenty na. Tapos init pa rin. Okay guys, once again, good morning and bye-bye. I'm going to work.